Kung alam mong mahal ka ng Diyos, ay hindi ka dapat nagtatanong ng mga direktiba sa Kanya dahil ito ay palaging mas tama at siyang pinakamahusay para sa lahat. Dahil siya ay wala namang paborito at hindi natin kailangan maging espesyal, ang hinahanap niya ay maging available ka lang palagi. Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong minsan ang namuhay sa karangyaan at lakas ng impluwensya. Nagagawa ang lahat ng bagay, walang kinakatakutan at nakukuha ang bawat naisin. Ngunit sa sobrang kalayaan ding ito ang nagdala sa kanya sa kapusukan na naging ugat ng kasamaan at nalugmok sa dagat ng kasalanan. Subalit sa panahon ng kadiliman, minsan pa, puso niya ay nakatanaw ng tunay na liwanag na siyang nag-akay sa kanya para ibahagi sa lahat ang kasaysayan. Ang kwento ng mga kasamaan, kasakiman, at pagbabagong buhay ni Grepor